Good morning mga kawander. Pinalipad natin si Alvina at sinilip din natin kung anong meron dito sa karagatan ng San Juan, La Union. Ang daming tao mga kawander, ang daming mga turista. Naisipan nating silipin, ganun pa rin, dagat pa rin. <laughs> Nagbakasyon siguro sila mga kawander. Ang oras na natin ay alas 10 na. Nakailang tigil na tayo. At sa biyahe tayo ngayon mga kawander. Papunta tayo ng Ilocos Sur. Pasyalan natin si Inang at saka si Tatay. Kamustahin naman natin sila. So, bago siguro ako umuwi, may pupuntahan akong isang lugar na ilang beses ko nang inattempt pumunta. Kaso nga lang, yung oras natin every time na dumadaan tayo doon, medyo kapos na. Laging hapon kasi. So ngayon, medyo abutin na naman tayo ng hapon nito. Kawander, punta tayo sa sementeryo. Pasyalan din natin si Tatay. Kalalagpas lang natin na Santiago Arch, mga kawander. Santiago na pala ito, yung papasukan. So, kakanan tayo dito, mga kawander. Sa may Lidlidda. Bannayuyo. Welcome Bannayuyo, Ilocos Sur. Hangin, pero ramdam mo pa rin yung init. 1 p.m. ng hapon. Tapos tirik ang araw. So, grabe. Talagang hinihila kanyang antukin talaga. Mali kayo, Lidlidda. Kumbaga, welcome to Lidlidda, Ilocos Sur. Ayun.
Upper class na siya, no? Si dating chief niya kusinero. <laughs> Magkasunod sila.
Yan. Oh. Oh.
Papasok na tayo sa San Emilio, isang barangay na daanan papuntang Del Pilar, Ilocos Sur, mga kawander.
Ang lugar na kilala sa malinis na kapaligiran at natural na ganda ng tanawin ng kabundukan at luntiang kapaligiran.
Aga, mga kawander, tingnan natin kung anong meron dito. Sa wakas, tayo ay nakapasok din dito. Tagal ko nang gustong sumilip din dito, mga kawander. Bata pa lang kami, eh, tinuturo na ni Father ito eh. Ayun, yung Tirad Pass, sabi niya sa amin ng araw.
Good morning mga kawander. Pag nandito ka sa aming barangay, yung pinuntahan ko kahapon na Tirad Pass, kitang-kita yan dito. Yan oh. Kitang-kita siya. Yan. Ito. Yan. Kaso kahapon doon, hindi nagpakita dahil yung ulap ay nakatakip.
Ngayon, mapupuntahan na natin. Oh, grabe mga <laughs> kalsada dito, kawander. Oh, Allah. <laughs> Grabe. Ah, okay. Ito pala yun. Kita natin kanina. Dito. Apo, dino di mapanjay Del Pilar. Adayo pay. <laughs> Sige, madaanan lang yung dayjay. Ah, so, kaliwa ko. Salamat. May rice terraces din sila dito, mga kawander. Oh.
Daanan tayo dito, kawander. Parang yung pelikula na Korean novela nung araw na merong isang lugar sa Burol na pinupuntahan nila, patatayuan ng mga establishment kaso hindi sila pumayag. Oh, laki ng punong ano. Oh, ganda. Laki. Oh, yung kalsada o paakyat.
Natin ang ating biyahe, mga kawander. Papapatuyo ka pa lang ng sapatos ba? Ito na naman siya. Parang malakas ang ulan doon ah. Sana yung cellphone natin. <laughs> Pa naman tayong pang-cover. Eh, kaya pa yan. May araw naman, ibig sabihin, titigil yan, ulan. Maganda yung ano, maganda yung daan. <laughs>
Ay, nako. Abot na tayo ng ulan. <laughs> Ayan oh, may pag na oh. Grabe.
Maraming ganyan kung kuhan, kung malakas yung ulan dito.
Oh. Kaso,
Hindi mo pa makita yung daanan dyan, pababa.
ay, parang bagyo na.
Oh.
Kaso hindi natin makita oh. Dito daw yun. Dito.
Mataas ayaw.
Mataas pa.
Mataas yung bantay na yun.
Ayon dun sa residente. Oh, <laughs> andito siya. May apat na bibi akong nakita. Alas 3:12 na ng hapon, mga kawander. May sirang daan. Go, Danaya! Hey! Ayun. Try natin. Ang kayanin ni ano. Iwas tumba. <laughs> Bangin yan. Oh, grabe.
Diyan tayo papasok mga kawander at maglalakad tayo sa kapunuan paakyat ng Tirad Pass. So first time natin na umakyat dito sa bundok. Hindi natin alam kung saan yung mga dadaanan natin dyan, pero yan yung aerial view niya. Simula doon sa may entrance niya mga kawander, kung titignan mo yung aerial view, malayo yung lalakarin o aakyatin papunta sa may Tirad Pass mismo. Marami kang kailangang oxygen na baon dyan, no? Ayan. So, aerial view pa lang niya, ang layo na. Grabe. So, nandito na tayo mga kawander. Ayan. Akyat tayo. So, yan. Welcome to Tirad Pass National Park. So, ito yung dinaanan natin. Yan. Nandun si Anaya to. Sana kayanin. Tarik. Taas pala yun. Grabe. Yung pinagkampuhan nila nung araw. Ha? Sabi pa.
Tama. Tama pa kaya ito? Nadaanan natin. Ha? Ano? So, basta-basta makadaan dito. Pag malakas ang ulan. Ha? Hindi ko alam to, mga ka-wonder. First time ko lang din. So, malayo nga talaga. Laking ba to? Ang galing na natin.
Ang tagal. Ha? Sa tuktok na tayo. Ayan. Mga kawander. Andito na tayo. <laughs> Ayan. Ang galing. Ayan natin. So, malapit na, kawander. Siguro somewhere dyan. Kita niyo yan. Bangin. Ha. So, mag alas 4 na. So, malapit na tayo, mga kawander. Andyan na. Ayan na. Andyan na siya. Kaso nabalutan na ng pag. So, balikan na lang natin. <laughs> At least, may idea tayo kung ano yung meron dito. So, ibig sabihin, andun pa sa taas yung ano. So, one more.
One more pa na lakad. Yung mas maaga. Ha. Grabe. Ay. Balik na tayo, Doki Ron. Uwi na tayo. Konti na lang. Kaso guys, medyo abutan tayo ng dilim. So, mag-isa lang tayo. Mamaya, meron yung area doon na kita na yung Tirad Pass. Video natin mamaya. So, dito mga kawander, ang kanina, ayan o, ayan na yung ulo niya. Yan. Nakikita niya. Yan. Yan na yan. Oh. So malapit na tayo kanina. Kaso tinatakpan na ng ano pag. So sakto. Alas 4 na. Pababa pa lang tayo. Ay. Ay. Let's go.
Inabot tayo ng gabi na mga kawander, kaya yan, lumabas na yung fog. Alas 5:30 na. Ano? Puros fog na yan. Ang lamig na. Woo! <laughs> Grabe.